Ayan po, bababa na kami ni Ami. Lumayo ka sa gilid! Yan yung aming bababaan. Natatakot ako. Huwag kang titingin! Huwag titingin sa baba na lang. At di na ako makagalaw. Nakakatakot pala dito. Nakakatakot pala ang pababa. Ayan, guys. Nadikit yung paa ko dito, ah. <laughs> Nakakatakot pababa. Hala. Dahan-dahan. Kaya ko to. Kaya natin to. Ayan. Ayan, paisa-isang step lang tayo, ha. Ayan. Sige.
This is like 360 view. Oh, really? Yeah. It's even better than Lion's Rock? Yeah, they say it's even better than the picture.
Ano video na yan? Narinig mo yun? 360 view daw dito. Mas maganda daw to. Mas maganda daw. Mas maganda pinagchichismisan natin. Mas maganda daw to kaysa sa Lion Rock. Ay, hello? Mas gusto ko nga sa Lion Rock. Saan ba yun? Saan yung Lion Rock? Ay, oo. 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 Ayan, pababa na kami. Titingin lang ako sa mga step. Sa daan lang. Sa hagdan pala, sa hagdan. Lumayo ka dyan! Dito ka, umusog ka dito! Huwag ka lalapit doon! Pasaway ka si Ami, Tot! Wag, buwis buhay yun, wag! Ay, pasaway ka? Naku, may tumatakbo pa. Samantala ako nanginginig na ako sa takot, may tumatakbo pa dito. Lumayo ka dyan, Ami!
Hoy! Pasaway ko si Ami Tot. Sige, lakad na.
Diba sabi nga, you only live
You only live once nga lang. Eh, paano kung doon ka na tuluyan sa...
Doon ka pala natuluyan.
Kasi selfie na, don't waste your life. You only live once. Yun ang sabi.
Ah, sabi ba?
Hindi yung you only live. Ano yan? Ano yung kasabihan mo? You only live once, so live it to the fullest. You have... Nag-English na tayo, pasaway. <laughs>
Enjoy the moment.
Enjoy nga, pero ingat-ingat. Don't risk your life para lang makapag-enjoy. Ganon. You only live once nga lang.
Ay, sa ganito ka ba tumingin para makita, diba? Sa step.
Oo, na yung mga step lang titignan.
Step na lang.
Nalulula kasi ako pag tumitingin ako yung daan, yung baba.
Oo.
Pag yung baba tinitignan ko yun. Yan, pauwi na kami ni Ami.
No, sunset dyan, ano?
Pababa na kami. <clears throat> Hindi na ako. Ay, oo nga, sabi ni ano, maganda yung sunset.
Wala dyan.
Oh, sorry. May dadaan.
Susunod na lang.
Naku, hindi na ako ulit. <laughs> Susunod pa ako.
Sa iba naman tayo.
Hindi, ayoko na ulit dito.
Sa iba naman.
Naku, si Lani Pudi. Kung aakyat kayo dito, hindi ako magtutour guide sa inyo. Hindi ko kaya.
Hindi ko na pala sila ito, ano?
<laughs> Hindi ko sila itutour dito. Takot ako. Yan na yung mas nakakatakot na way. Diyan ako nalulula. Yung matarik.
Ito ba?
Yung matarik na matarik. Hindi doon pa. Kaso matarik yung way niya, oh. Ayan, oh. <clears throat>
Huwag mo na lang titigan.
Yung mga ano nga lang dinadaanan ko, eh. Ay, yung tinitignan ko, yung hagdan. Yan. Step. Ay, bibidyo ko na lang yung baba. Para mamaya ko na lang titignan. Kasi yung tinitignan ko lang yung ano, step. Yung hagdan.
Hindi, i-view mo minsan. Tapos, huwag mo na ulit titignan.
Video lang. Ay, picture.
Ganda, no? Let's go, let's go, let's go. 5:30
Dapat kasi meron ditong hawakan.
Wala na, dapat meron. Di ba yung ibang trail meron?
Oo nga, kasi nakakatakot naman eh. Nakakanginig ng laman. <laughs> Ay. Pagbaba, gutom tayo nito. Diyan ako natatakot.
Gusto ko talaga matakot.
Sa ganyang daan. Yan, dyan, dito lang ako titingin sa may hagdanan. May tao ba? May kasabay tayo, no? Meron pang dadaan? Guys, may dadaan pa ba? <laughs> Paraanin ko muna. Ayan. May tao ba sa likod ko, Ami? Wala. Kakapit na ako sa mga sanga. Naku, abutin tayo ng gabi. Walang tao sa likod ko? Nag-selfie ka? <laughs> Parang may tao sa likod ko.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Ayan si Ami Tot na mahilig sa adventure. Sa mga thrill.
Naubos lahat ng kinain natin. Natagtag yung lahat ng kinain ko sa takot, sa pagod, sa... Teka lang, stop over muna. Ayan. Stop over tayo. Wala na nga, nauuhaw na nga rin ako eh. Baka mahilo ka na naman, pababa to. Ayan, pahinga saglit. Saglit lang, mga ilang minutes lang. Ano? Sige, let's go. Ayan na yung binabaan namin. Ayan na kami, bababa na kami. Huwag na. Hahawak na lang ako sa mga dahon. I-replay ko na lang yung view mamaya kasi hindi ko kayang tignan. Ang view. Buti may cap ako. Hindi pa siya dadaan. <laughs> Saway talaga. Ayan. Challenge sa akin to, ah, challenge. March 21. Ay! Kinabahan ako. May malaking bubuyog sa'yo kanina. Naku, muntik ka tuloy, pasaway talaga ako. Magugulat din ako eh, nagugulat tuloy kita. Kasi may lumipad na malaki sa'yong bubuyog. Oo nga, sa birthday ko nga siya. Panganay. Kailan ba si Ma'am Nasi? Parang
October ba yun siya? Oh. Ay, hindi. Hindi ko alam. Ano. Tapos, yung bunso, ka-birthday ni Papa mo. July 10 ba?
Oo.
Oh, July 10.
Ikaw, April ka, di ba? April ano?
17.
Oh, thank you. Thank you.
One half. Oh, one half na tayo.
One half pa pala.
At least, ano, malapit na tayo. Malapit na tayo.
Hindi na ako ulit dito talaga.
Sa susunod, mag-roller coaster tayo sa Ocean Park. Sa birthday. Mauna yung birthday mo eh.
Oo.
Sa Alex, sa Ocean Park, may pera ako, sama ko nun.
50% yata yung kasama. Oo.
Birthday niya pa. Ano niya, sinabi niya, labas niya.
Kailan ba yun?
Labas ko din yun.
Kailan?
Sabi ko, birthday mo talaga?
Kailan?
Kailan ba yun? 30?
June?
Hindi, ano to? Nung September ba yun?
Ah, birthday niya na?
Oo. Nag-prompt kasi sa akin.
30 na?
Oo, September 30.
Ah, happy birthday, Alex.
Live ba yan?
Hindi. Premiere lang to. Yung pababa. Ayan. Dito tayo nagpahinga kanina.
Oo, yan nga. Nung paakyat mo, kahingal pag paakyat, Masyado.
Oo.
Naku, sakit na naman.
Okay lang pababa, basta wag lang titingin sa baba. Yung titignan mo yung malalim. Dito ako nalula eh, nung tumingin ako dito. Tapos may nahawakan na akong sawa dun. Akala ko nakahawak ako sa ano, sa lubid. Sawa na pala yung hawak ko.
Yan, safe, safe dito. Yan, maganda na yung daan dito. Kasi doon kasi sa lugar doon, walang ganito. Bangin. Kaya matatakot ka. Ito, tingnan mo, mahulog ka man may sasalo sa'yo. Hindi, doon, wala. As in, dire-diretsong hulog. Oo. Tapos na dula ay natalisod ka pa doon. Ang taas kaya, no? 1/4? 1/3 ba? 1/4 na to kasi nagdaan na tayo sa 1/2 eh. Yan, malapit na tayo. Nasa safe zone na tayo.